Malaking issue ngayon ang deportation ng mga Pilipino sa Middle East. Alam niyo bang may tinatayang 3,000 deportees kada buwan? At nadadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipino nagkakaroon ng problema sa kanilang trabaho at nanunuluyan ngayon sa mga safe houses ng gobyerno. Nagsisiksikan kasama ang kanilang mga anak habang naghihintay ng araw na sila'y mapapauwi. Hating gabi, Martes, isang operasyon ang isinagawa ng Overseas Workers Welfare Association o OWWA. Ito ay para sagipin ang mahigit 100 OFW. Matapos ang isang oras, dumating na rin ang pakay ng OWWA, ang mahigit 100 deportee na galing sa Jeddah. Bawat isa may baong kwento.
Eh kasi yung amo ko, nagsara ng shop. Eh ngayon, pinapasok niya ako sa ibang shop. Hindi niya may binigay yung kama ko, kaya hindi ako makapagtrabaho mabuti.
Mahirap yung trabaho ko. Kaya umalis ako, nagreklamo ako pa sa agency, hindi nila ako pinauwi.
Di tulad ng ibang balikbayan, ang tanging pasalubong nila, mga kwento ng kabiguan. Buwan-buwan, mahigit 1,500 na Pilipino ang nagde-deport mula sa Jeddah. At sa buong Middle East, may tinatayang 3,000 deportees kada buwan.
Yung pangunahin kaya nadideport yung mga workers natin. Eh. Una, yung paglabag ng immigration laws doon sa lugar na yon. Pero yun ay dulot ng pagmamalabis ng mga amo na tumatakas yung ating mga OFWs.
Isa si Jeanette sa mga tumakas na OFW sa Riyadh.
So from Riyadh, tumakas lang ako sa amo kong prinsesa sa hindi magandang pamamalakad, verbal abuse.
Mahigit isang taong nanilbihan si Jeanette sa palasyo ng prinsesa.
Naka-assign ako sa kwarto ng prinsesa, naglilinis, nag-aasikaso ng lahat ng mga kailangan niya.
Pero di nagtagal, naramdaman niya ang hirap na manilbihan sa isa sa pinakamakapangyarihang tao sa Middle East.
Insidenteng nawala yung isang damit niya na napag-initan niya kami na pag hindi daw namin inilabas, eh, itatapon niya kami sa labas or papatayin niya kami. Dahil doon, nagdesisyon akong tumakas kasama ng lima ko pang kasama.
Ngayon, hindi na kailangan magtago ni Jeanette dahil nasa piling na siya ng kanyang pamilya.
Masaya! Sa eroplano pa lang sumisigaw na ako nung makita ko yung paliparan ng NAIA. Hanggang sa pagbaba ko na, sumalubong yung mga taga-OWWA, yung mga taga-NAIA. Masaya yung pakiramdam.
Mabuti na lang daw at pinalad si Jeanette na makauwi agad sa Pilipinas.
From the day na nalaman namin sa mga kaibigan namin na may palistahan for deportation, nagpalista kami. Then after 2 weeks, tinawagan kami ni Sir Anthony na mag-report sa consulate ng Jeddah.
3 linggo lang ang binilang ni Jeanette bago mapauwi.
Tuloy-tuloy lang.
Pero si Bong, tiniis ang 5 buwang paghihintay. Pinili niyang itago ang kanyang pangalan dahil nais pa raw niyang bumalik sa Middle East. 12 taon rin daw siyang nagtrabaho bilang mekaniko sa isang probinsya sa Saudi. Pero nang kalaunan, tumakas din siya sa kanyang employer.
4 na buwan, hindi ako pinasahod. So, siyempre, tatakas na ako, tumakas ako. So, pagkatakas ko, napunta ako ng tulay.
Dahil wala ng ibang masilungan, isa si Bong sa mga Pilipinong tumira sa ilalim ng Kandara Bridge sa Jeddah noong nakaraang taon. Nagbabakasakali na dito mahuli ng mga pulis para ma-deport.
Bali, maghihintay ka lang doon ng kung may kukuha ng pulis, kung suswertehin ka, kukunin ka, dadalhin ka sa deportation, hindi ka na bali magdadaan ng embassy.
Pero tila nainip ang grupo ni Bong. Nagsagawa sila ng rally at kumatok sa pinto ng embahada.
Alam namin bawal, kaya lang talagang kailangan namin yun eh. Kailangan namin mag-rally eh. Kasi hindi kami napapansin sa tulay eh. Nung nag-rally kami, kinuha kami ng mga pulis, dinala kami sa safe house.
Mula sa safe house, dinala si Bong sa deportation center at doon ikinulong.
Yung nakaposas pa kami, nakaposas. Yung higaan namin sa deportation, may ipis-ipis talaga yon. Talagang tatyaga mo talaga, nandun ka na eh. May mga ipis, may mga talagang ano, nakahiga ka sa karton, may semento, may karton ka. Kung wala kang karton, higa ka sa semento. Sa deportation, umiinom talaga kami sa kubeta.
Mabuti na lang at hindi na pinatagal pa ang paghihirap ni Bong dahil hindi na siya kinasuhan ng kanyang amo. Nakauwi sa wakas si Bong nitong Enero matapos ang 5 buwang pagtitiis sa Jeddah. Hindi lang si Bong ang nakaranas ng matagal na paghihintay bago makauwi. Hanggang ngayon, may mahigit 1,300 Pilipino pa ang kasalukuyang kinukupkop sa mga safe house sa Jeddah, naghihintay ng pagkakataong mapauwi sa Pilipinas. Tumakas ang mga OFW na sina Jeanette at Bong dahil sa pagmamalabis ng kanilang mga amo. Kaya na-deport sila at pinauwi sa Pilipinas. Pero maswerte pa sila kung ikukumpara sa mahigit 100 OFW na nasa Jeddah pa rin hanggang ngayon.
Bilang paghahanda natin, lalo kayo na papasok sa deportation, kailangan yung gamit na dadalhin nyo yung isang bag lang.
Hindi po ito dormitoryo, hindi po ito hotel. Meron pong mutawa opisina dyan, maselan po sila.
Ito ang karaniwang orientation na natatanggap ng mga Pilipinong ide-deport pabalik ng Pilipinas. Dahil karamihan sa kanila ay takas, wala na silang ibang matutuluyan kundi ang Hajj Terminal, isang building para sa mga Muslim na dumadayo sa Hajj. Ito na ang nagsisilbing safe house o pansamantalang tirahan ng mahigit kumulang 100 Filipino deportees.
Pang-10 tao lang ang bawat kwarto rito, pero mahigit 20 katao ang nagsisiksikan sa loob. Kanya-kanyang toka ng espasyo para sa gamit at tulugan.
Sobrang lamok, kaya nga may kulambo eh.
Dahil wala halos mga gamit at maayos na tulugan ang kanilang mga kulambo, idinidikit na lang nila sa dingding.
Mahirap na eh. Minsan eh, wala kaming pagkain. Bumili lang kami kung may pera.
Bakit wala kayong pagkain? Ang sabi sa akin ng mga kasamahan ninyo, nakakatanggap sila ng pagkain sa consulate.
Meron naman, pero hindi kasi sa daming tao.
Kung mahirap na ang sitwasyon para sa mga deportees, lalong mahirap ito para sa mga batang kasama nila. Sila ang mga anak ng ilang mga OFW sa safe house, bitbit ng kanilang mga ina para madamay sa pag-uwi sa Pilipinas. Dahil hindi makayanan ang sitwasyon sa safe house, ang ilang mga bata nagkakasakit na. Tulad ng isang taong gulang na anak ni Anisa na madalas nagdudumi at nagsusuka. Ayon sa OWWA, karamihan sa mga bata dito ay sa Middle East na isinilang. Ang dapat talagang nagpapauwi sa mga OFW na tumatakas ay ang kanilang mga employer. Pero dahil karaniwan hindi maganda ang relasyon ng OFW sa kanyang amo, ang pamahalaan na lang ang sumasagot sa kanilang tiket pauwi.
At syempre, Pilipino yan at kinakailangan na rin umuwi at tinatawagan tayo ng pamahalaan ng Saudi Arabia. Kaya sinasagot ng ating pamahalaan yung kanilang pagpapauwi.
Sa ngayon, iisa lang ang hiling ng mga nananatili sa safe house.
Eh, gusto po kami uwi lahat eh. Kasi nahirapan na kami dito sa safe house eh. Sobrang init eh.
Bagamat mahigit 100 na ang nakauwi sa Pilipinas nitong Martes, tila hindi nauubos ang mga Pilipinong naghihintay na makabalik sa kanilang sariling bayan. Sana lalong paigtingin ng gobyerno ang kanilang aksyon ukol dito para mapaikli na ang panahon ng kanilang paghihintay. Kung meron po kayong nais ikwento, maaari po kayong sumulat sa amin, OFW Diaries, GMA Network Center, EDSA Corner, Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayong mag-email, ofwdiaries@gmanetwork.com. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Kara David at ito po ang OFW Diaries.